Bago sa Saksi, sinibak na sa serbisyo mga pulis-Navotas na sangkot umano sa pamamaril sa isang binatilyo. Ang biktima, hindi pala target ng kanilang operasyon. Saksi live, si Nico Waje. Nico?
Igan, napagkamalang sospek kaya pinagbabaril at namatay ang uh, isang labing-siyete anyos na lalaki dito sa Navotas City. Papalaot sana para kumita ng pera ang labing-siyete anyos na si Jemboy Baltazar noong tanghali ng August two sa barangay N B B S Kaunlaran, Navotas City. Pero si Jemboy hindi na nga nakalaot, hindi pa nakabalik ng tuluyan sa kanyang pamilya. Yan ay matapos siyang pagbabarilin at mapatay ng mga pulis Navotas. Kwento ng kanyang kaibigan na kasama noon ni Jemboy, naglilima sila noon ng tubig sa bangka na gagamitin nila sa paglaot.
Maya-maya po, bigla pong nag, may nagmura pong pulis na bumaba kayo dyan, bigla pong nagpaputok yung mataba. Tapos ayun po, nataranta po yung kasama ko po.
Susuko na raw sana sila pareho pero tuloy pa rin sa pagpapaputok ang mga pulis. Kaya tumalon sa tubig si Jemboy.
Doon na daw po siya binakbakan ng mga ano, marami rin nagpaputok sa ano eh, tubig eh.
Nakaligtas daw siya sa pamamaril matapos itaas ang kanyang kamay. Ayon sa Navotas City Police, may hinahanap daw silang nakatakas na sospek sa pamamaril na nangyari sa barangay N B B S Kaunlaran madaling araw ng August two.
Nag-conduct po ng follow-up operation yung Substation four na nakakasakop doon sa uh, nangyaring shooting incident. Nag-conduct po sila ng follow-up operation dahil base doon daw sa natanggap nila uh, information, yung uh, at large o yung nakatakas ay nandun sa isang bangka sa Babanse Street, doon din sa N B B S Kaunlaran ng uh, Navotas City.
Pero ang masaklap, hindi pala si Jemboy ang hinahanap nilang sospek. Aminado dyan ang Navotas Police. Pag-aamin din nila, mali ang naging proseso ng operasyon.
Hindi po pala yun. Uh, late na lang nila nalaman, nung uh, na, nalaman na nila namatay, na iba pala yung nandun.
Mm-hmm.
At uh, dahil tumalon lang sa tubig, nagkamali sila dahil sa pagpapaputok doon sa tubig at tinamaan yung biktima. Dapat po pag ganun, megaphone ang gagamitin. May, may dalawa naman pong uh, team leaders doon, dapat megaphone ang gagamitin, wawarningan upang uh, sumuko ng maayos.
Sinampahan na ng reklamong homicide ang anim na pulis Navotas na nagkasa ng operasyon. Dinisarmahan na rin sila at tinanggal sa serbisyo. Nakulong na rin ang anim na pulis. Ang dalawang team leader sinampahan ng administrative case for command responsibility. Hindi naman matanggap ng pamilya ni Jemboy ang kanyang sinapit, lalo na ang kanyang ina na O F W ngayon sa Qatar.
Sino pa po ba mabubuhay na dalawang tama po dito sa ilong, saka dito sa may sa noo? Sinong, sinong anong mabubuhay pa ng ganun?
Talagang hindi niya binigay ng pagkakataon yung anak ko na mabuhay.
Dapat po pinasuko na lang nila eh, hindi po nila pinatay. Susuko naman po yan eh, nakikinig naman po yan siya eh. Tapos po gin- ginawa nila, pinatay po nila. Deserve niyo po yan. Kasi hindi naman po ano yung kapatid ko eh. Hindi naman tama yung ginawa nila sa kapatid ko.
Igan, tama sa batok na tumagos dito sa bandang itaas ng ilong ang ikinamatay nitong si Jemboy. Samantala, yung kanya namang ina ay uh, gagawa raw ng paraan para makauwi dito sa Pilipinas para kahit papaano ay maabutan ng kanyang anak bago man ito ilibing. Live mula rito sa Navotas City para sa G M A Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Mga igan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.